Oo. Eh, paano kayo nabubuhay?
Ganito lang po.
Sa amin niyo po kinukuha yung pangkain niyo araw-araw? Ha? Ay, nagkakalakal ka. Ano pong kalakal ninyo?
Yung mga anak plastic.
Ah, plastic, plastic. Ah, basura, ganito po. Ito pala kalakal ni nanay. Para sa kabubuhay nila. O, ganyan, plastic, plastic. Anyway po, nanay. Alin po kayo rito?
Dapat ka na, Nay.
Anyway po, nanay, may dala ako sa inyong bigas. At least sa dalawa lang kayo. Sa 2 buwan siguro o tatlo, baka makaraos kayo. Ulam na lang ang kulang. At makatulong man lang sa inyo kahit papaano. Ano po?
Opo.
O, sige. Hindi mo yung ano niya.
Nay! Ano ba nangyari? Ba't ba namamagay mukha nyo?
Nadapilas pa ako.
Kailan?
Kahapon.
Kahapon.
Oo.
Saan?
Doon.
Sa?
Doon sa pagtukan ng puso.
Sa post. As, nagigib ka.
Oo. Sa kalsada.
Ayun. O, Mayor,
Ah.
kahapon pala, nadulas.
Oo, di dalhin natin sa laingin para mapacheck up, para magkaroon ng gamot si nanay. Ang laki nga oh, nung pagkakamaga dahil nadupilas. O, kaya nakikiigib po kayo.
Opo. Ito yung ano, ito yung papa sa ating poso, Mayor.
Ah, oh, sige.
Ito.
Ah, yung poso. Di ba meron naman nagtutulong para sa poso?
Oh, yung ano sa'yo, ikaw.
Ah, yung binigay ko.
Oo, ngayon, inihintay na lang natin gagawa si Kuya Ponso Relebo.
Ay! Ah, okay. Sa iyo po pa rin pala yung poso na galing sa akin. O yan, kahit pa paano giginhawa na po kayo, di na kayo makipag-igib sa ibang lugar. Ano po? Opo, para makatulong sa inyo.
Salamat po ng marami at maraming salamat po sa inyo.
Ayan.
Okay, wala pong ano man, nanay. Ah, mas maganda yung tumutulong po para po makapaglingkod sa inyo na nangangailangan ng tulong.
Ayan, oh.
Salamat po.
Sige, pagaling ka, ha? Siya yung dinadala natin sa Mariveles.
Sa Mariveles. Opo.
Pagkakailangan siya dalhin, siya dinadala natin sa Mariveles.
Opo, opo.
Ah, okay.
Regular.
Regular natin dinadala.
Opo.
Ah, okay. Okay siya pala. Pagaling po kayo. Ano po? Sige.
Okay, sige, Mayor.
Okay, okay, sige.
Thank you, Mayor.
At yung bagay na to eh, kahit pa paano makatulong tayo sa ating mga kababayan na kapuspalad talaga, nakapos na kapos sa kabuhayan, sila ang dapat tulungan ng ating pamahalaan.
Opo.
Di ba?
Opo.
Okay. Sa inyo po. Sige po, paalis na po kayo, may pupunta pa pong iba. Ano po? Sige po.